Share ko lang itong urban legend sa lugar namin na dahilan daw ng isang malaking pagbaha noon. Marami ang namatay rito sa amin dahil sa pagbaha sa lawa ng minsang umulan. Mga 2 dekada na ang nakakaraan noon. Ang kwento kasi noon, may magkakapit bahay raw na nagchichismisan sa labas ng bahay nila nang may lumapit na matandang babae. Maputi na raw ang lahat ng buhok at hukot pa. Nakasuot daw ng damit na mahaba na parang sako na kulay brown. Yun bang ginagamit na lagayan ng kamatis kapag binabiyahe from province? Mukhang ermitanyo pero babae. Nakatungkod pa na kawayan. Humingi raw ng maiinom yung matanda. Pero tinaboy noon ng mga nagchichismisan. Umalis naman daw si Lola at lumapit sa iba pang residente para manghingi ng maiinom. Pero kagaya ng iba, ay tinaboy lang din daw ito. Isang grupo ng mga manginginom ang nagtrip na bigyan ng isang basong gin ang matanda. Pagkainom ay kaagad na dinura ng matanda ang gin. Nagtawanan naman ang mga nag-iinuman. Nagalit ang matanda at dinuro sila. Sabay sinabing sa susunod na may humingi ng tubig sa mga taga roon ay marami nang ibibigay ang mga residente dahil mag-uumapaw ang tubig sa lawa. Siyempre mga sinaunang tao rin yung mga residente. Natakot din naman daw sa sinabi ng matanda. Natakot na baka sinumpa na pala sila. Pero kalaunan naman ay nalimutan din yon. Nawala na lang din daw bigla yung matandang babae. Walang nakapansin kung saan nagpunta yung ale. Ilang linggo raw ang nagdaan at umulan ng malakas dito sa amin. Sabi ni Mama ay maagap silang nakalikas noon kaya hindi kami naapektuhan ng pagbaha. Pero wala na kaming binalikang bahay dahil nilamon na yon ng tubig. Habang umaalagwa raw ang tubig mula sa lawa, ay may nakakita pa raw sa matandang babae na naglalakad sa tubig. Sinasagwan pa raw yung tungkod na kawayan at kung saang direksyon tumuturo ang kawayan ay doon pumupunta ang tubig. 4 na araw pa raw ang nagdaan bago humupa ang baha. Kahit yung mga bahay na may second floor ay lumubog hanggang sa bubong. Sobrang taas talaga ng tubig. Sa katunayan nga po, hanggang ngayon ay may mga bahagi pa rito na hindi na bumaba ang tubig. Naging bahagi na ng lawa yung ilang part ng bayan. Naging tirahan na lang ng mga isda.
Ganti raw yon ng matanda na pinainom ng gin noong nanghihingi ng tubig. Sabi pa nga ay namatay sa baha ang mga kaanak ng mga lasinggero na yon at sila lamang ang nakaligtas sa kanilang pamilya para daw mas dama ang pagsisisi sa ginawa nila. Isa raw sa mga lasenggo na yon ay namatay sa mental hospital. Nakikita raw kasi noon yung matanda na nanghihingi ng tubig. Kaya lagi siyang may bitbit na bote ng tubig. Pinamimigay kung kani-kanino. Kasi ang nakikita niya sa lahat ng mukha ng tao ay yung matanda. Nung dalhin daw yon sa mental, ay hindi na hinayaan na magdala ng tubig. Kaya ang nangyayari ay yung tubig na lang na inumin niya kapag kumakain ang pinamimigay. Hindi siya umiinom ng tubig hanggang sa magkasakit na ito at doon na nga nagsimula ang komplikasyon na kinamatay niya. Magmula nang mangyari ang trahedyang yon dito sa amin, ay parati nang nakaabang ang mga tao kung babalik yung matandang babae. Pero hindi na nga yon nagbalik. Ang sabi ng matatanda rito sa amin ay baka raw ang Panginoon mismo ang babae at sinusubukan lang ang kabutihan ng mga residente dito. Kaya lang ay bumagsak sila, kaya pinarusahan.